Mga idol, nabuinasan gid karong adlaw kay ang isda puwerteng dagkoa. Sus, kalamian ni kilawon og isugba.
Dapat, dapat, dapat gitu.
Aman.
Oh, dapat gitu.
Grabe ha, oy. Sus, mga idol. Sus, dire is the plane. Dire is the plane mga kuan.
Liwak na pa.
Makadupagon nga dire tagaliog ra dapit ni.
<laughs> Basta magkugi mga idol, makasudaan gyud ta.
Pila ka kilo na?
Puti bugata.
Ha?
Tibatan, luya na ko.
Grabe, hapit matupong nimo. Okay kay mga idol, daghan ng isda dire oy. Shout out is mga oh, tinuod na to nga mga nakakuha ani. Sus, grabe oh, buenasan gid sila. Okay kayo, basta magkogi na agi grasya, di ba? No? <laughs> Basta magkogi na agi grasya. Ini ra maor ni taga ra din ni stilan no. Palit ko ginani mga tulo ka buok lang. Pero gago. <laughs>
Oy, Manoy Cris T V, dili man lagi na inyong kuha di ay. Nagbidyo-bidyo ra man ko Ingko Pisot. Ang tinuod nakakuha ani Ingko Pisot, kanang tag-iya sa pambot.
Ah, natingala ko Manoy Cris T V kay kanang imong kuha mga sasarabiya na.
All around pod nilulubot yo, kutob masud sa pukot. <laughs>
Ay, bahalag mga oh, sa kadlaw ko dito sa kuha na, basta makakuha lang ko ginana. <laughs> Kamu nakakuha ni boss?
Oh.
Okay, shout out. Kasi pangalan mo, boss?
Ah, si Kuan, Tatay Iyok.
Ta tatay Iyot. Iyot, tatay.
Ayo nang Iyot, Tatay Iyok.
Iyok. <laughs>
Nabuinasan ki sila si Tatay Iyot mga idol. Oy, Manoy Cris T V, dili man gud iyot, iyok man gud, iyok ba? <laughs>
Oh, pero kuyawan bitaw ta na tay. <laughs> Okay, salamat kayo, salamat kayo. Okay, dara mga silingan dire.
Ug karon mga idol, ang silingan diring dapita nangabot na kay sa isda mo tanaw pod sila. Ugunit kuno sila sa dagko mga idol. Oy, Manoy Cris T V, klaruha kuno na unsay gunitang dagko. Dagko nga isda Ingko Pisot. Ikaw no lain na sa sulod sa imong utok. <laughs> Mao sa ni tag-iya aning bangka mga idol. Advantage kayo sa dapin sa dagat kay sige ra sila pamasol.
Okay, usa ni sa mga namasol mga idol nga nabuinasan. Alright. Perting buinasan nila. Pino kuno be? Sus, puli-puli lang gunit. Ala, gunit mo, gunit.
Gunit sila.
Lain lang permintin yung gunitan la, gunit. Shout out, shout out mga silingan dire nga. Mananagat, okay. Oh, <laughs> alright. Kinami shout out, ma'am. Ma'am, nami shout out inyong mga bana.
Shout out.
Oh, shout out.
Shout out Charles.
Oh, Charles.
Marvin Boyles.
Marvin Boyles. Okay, shout out mga idol. Alright, sa ilang mga bana ko no. Naray yung asawa dire. Isda ray gunita na.
Nga ay.